Ala, grabe hindi siya prepared.
Uy, ano ba yan? Nagbibigla naman kayo.
<laughs>
Bibigla kayo. Ano ba yan? Ako ready!
Ay! Girl, na-hook up! Walang labi! <laughs> We just woke up! Kulot ng... Ay! Ina mo! <laughs> K-pop!
Bakit may cake?
Siyempre,
Tinamaan! Tinamaan! Kanina.
pag ganun ko, pagpunas ko ng pawis.
Oo. Sabi sa iyo eh.
Ayan.
Ayun naman, oh.
Parang kilala kita.
Bakit?
Boss? <laughs>
Grabe!
Maaga ako nagising para pag kayo lahat.
Hi!
Parang magra-rap, no?
Parang magrarap,
Di naman, ah, don't let me down.
Natural na to ah, natural na to.
parang kilala ko to eh.
Sino?
Justin Bieber? Bang! What's up, everyone? This is Queen Money with us, our brother!
Hey!
But before anything else, intro come to Mama!
Let's...
Huh? Pak! So, ayun na nga. Ito pala yung mic. Teka. Ay. So, ayun na nga kasi, gabi na, pero ang gusto ko kasi, mag a day in our life tayo bukas.
Ay,
Ay, gusto ko yun.
Ay, maganda yan.
maganda yan, maganda yan. Gusto ko yun.
So, ayan tayo.
Bawo din.
May naisip ako.
Sa a day in our life kasi natin, papakita lang natin kung ano ginagawa natin sa loob ng bahay, yung ginagawa natin everyday.
Yung totoong kami, no?
Gigi, masipag yan, masipag yan, si Gigi.
Oh, no, papakita niyo yung totoong kayo dito sa bahay, kung ano yung routine natin dito sa bahay, gigising tayo ng ganito.
Yes. Napakadali lang yan, pre. Diyos ko.
Base, base.
Ay, oh, maganda.
Oo. Oo.
Ah.
Pakita mo kung sino ka, kumbaga.
Gorgeous talaga kami, no?
Pakita mo kung sino ka.
Yes.
Oh, kunyari pagkagising natin, no, kay dalawa, nag-iiyutan, pwede yun.
Ay, hindi naman.
Oh, pagkagising natin, eto, nagpipisak ng ano, ng tigawa, ganyan. Oh.
Eto, mag-aaway.
Hindi, papakita kasi natin na ano, kung ano yung natural natin. Ganyan.
Yes. Oo.
Away agad ah. <laughs> Away agad ah, umaga. Kasi ganun kayo eh.
Oo.
Oo. Ano ba yan?
Sila yung sila.
Nakangiti pa. Pag may camera, medyo walang away eh, no? Oo. <laughs> Pag may umaalingaw nga na bunga ngayon, ayun na yun.
Si Pepe na yun.
Oo. So, ayun. Gabi na. Pakita mo gabi. Pakita mo, Tero. Yan. Gabi na.
Gabi na, may araw ka pa rin tayo.
So, ito, ang corny. <laughs>
Parang corny ka magsalita, pumili ka.
Patagal na patagal, pa-corny na pa-corny si Henry.
Corny na, baby.
Ano?
Corny na, baby.
<laughs> Corny, baby.
Corny na, baby.
<laughs>
Ano, baby, corny.
Ayun, so bukas na namin itutuloy, bukas na ng umaga namin itutuloy yung A Day in Our Life kasi gabi na. So pagagising na
Mga ano oras yun, te?
Pagkagising na ng umaga.
Pakagising na pakagising, pakita agad kung sino ka.
pagkagising. Oh, pakita agad kung sino, oh, anong ginagawa mo sa mga,
Yeah.
Yun lang ba eh?
naglilinis ba kayo or whatever.
Basic, basic.
Napakadali.
Ba? So, ayun.
Napakahusay.
So, ano ba? Bukas na! Oh,
Tomorrow.
back! So, ayan, good morning. Ito na nga yung A Day in Our Life dito sa bahay ng The Siblings. So, ito na nga. Actually, kakagising ko lang and naiayos ko na ng konti yung kama. Pumasok lang yung cameraman. Kaya, pumasok ulit ako doon sa loob ng kama. Ayan. So, ayan, pagkagising ko, syempre, ayusin muna natin to. Ah, ginulo ko lang ulit. Mamaya na yan. Tapos, of course, toothbrush.
Toothbrush muna. Susunod ka pa ba mag-toothbrush? Hindi na, no?
Hindi.
Hindi na. Oo. Ako na lang magto-toothbrush. Tapos, iikutin natin ngayon yung mga kwarto. And then, kasi meron kaming kanya-kanyang ano, kung ano ginagawa ng isa't isa. Kumbaga ba, kung si Petty sa kusina, or si Yayo sa kusina, yung isa naglalabas, naglalabas, mga ganon. May kanya-kanya kaming ano, may kanya-kanya kaming ginagawa dito sa bahay. So ngayon, syempre, magto-toothbrush muna ako, maghilamos ng mukha, and then punta na tayo sa kanila. Tingnan natin kung sino pa yung tulog. So ayan, ready na, let's go na. Punta na natin sila ngayon. Tingnan ko, pura sa mukha. Sino pa ba yung tulog? Meron pa ba? Katukan mo na.
Lahat naman ata sila gising.
Gising na ba? <laughs> Nag-ready?
Hmm.
Tara, tara. Ay! Puki! <laughs> Parang hindi mo alam yung a day in our life ngayon, no?
Ay! Hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam. Oo nga, ala. Grabe, hindi siya prepared.
Pala to eh. Ano ba yan? Nagbibigla naman kayo.
<laughs>
Nagbibigla kayo. Ano ba yan? Hindi ako ready.
Hindi ka ready?
Hindi ako ready nito.
Anong ginawa mo? Ayan, ikot ka muna. Ay, ayan!
Ay! Ay, sorry.
Outfit check ng mga naglalaba.
Naglalaba lang to ha. Para di...
Sampulan mo nga kami ng ano.
Na.
<laughs> Sampulan mo kami kung paano magsampay yung mga ano, yung mga nag-walk up like this.
Ay, ganito. Ganito lang. Ang dali lang. Ganito, oh. Dito na ako para di ka mahirapan.
<laughs> Parang hirap niya Ay, parang hawakan mo to, bagay sa'yo.
Ganun lang. Ay, ganun lang. Sorry. Normal lang. Ay, normal lang.
Ay! <laughs> Gagi.
Normal lang to. Walang makeup to.
Sige nga, tara dito, tara dito. Tara dito. Ayan, punta ka doon, punta ka doon. Nang mabilis, takbo ka, takbo. <laughs>
Bakit? Bakit? Normal lang to.
Tangina nito. Palibasa, alam niyo mag-ano? Ano, palibasa, alam niyo, ano yung a day in our life tayo? Ano tumigil, oh, tangina, oh. Ano tumigil, oh. <laughs> Tangina mo.
Bakit ako nilalakad? Walang lakad. Ang ganda-ganda ko ngayon.
Doon tayo sa...
Welcome ka eh. Ano ba yan? Nakulong pa dito.
Tangina, nag-ayos siya kasi a day in our life. Dito tayo sa kwarto ni Joanna tsaka ni Henry. Pre. Nasaan si Henry?
Oh?
Ay!
Good morning.
Girl, na-woke up! Walang labi!
Just woke up.
<laughs> We just woke up! Kulot ng... Ay! Just woke up!
Oo, ganito ako gumigising.
<laughs>
Gorgeous, di ba? Ay, bakit?
Ang ina niyo ni Petty.
Gorgeous ako, di ba? Ganyan.
<laughs> Anong meron sa pula ngayon?
Pinagluluto ko sa Ha? Wala naman. Ganito ako gumising eh.
Wala lang. Ah, okay. Buksan natin ilaw para kitang-kita ka gorgeousan mo.
Ay, ito ba? Oh, gorgeous. Oh.
Ayan. Ganyan.
Yan.
Ayan.
Yes. Ganyan ako magising sa umaga talaga.
Ayan. Tagalin mo nga robe. Robe. Tagalin mo robe.
Ay, wag na.
Tagalin mo lang!
<laughs> Ay, wait lang.
Ay! Sige, tagalin mo pa! Oh, bam!
Ayan.
<laughs>
Pare! <laughs> Ito naman, nagmamaganda na nga ako dito eh. <laughs> Kaya Tanggalin eh.
Ano oras ka gumising?
Ha? Actually, ngayon lang, naginising na ako.
Ay, ngayon lang. Walang makeup to.
Wala.
Wala pang hilamos?
Natural. Wala pa. Mababa ang hinga ko eh.
Wala pa? Ay, ayaw nga, no.
Oo, di ba? Ganito talaga.
Oh, truth, oh.
Pare, <laughs> ganito talaga ako gumising. Maganda lang.
Oo nga, maganda lang.
Di ba?
Oo, gorgeous nga. Nakulot na agad yung buhok.
Yes. Oo.
Kagaling mo na. Baba ka ng hagdan. <laughs>
Ayan, ganyan. Ganyan talaga. Okay. Wait lang. Yes. Wait lang. Kumapit tayo. Ganyan pag mayaman yan. Ayan.
Oh, pre.
Yes. Bakit?
Parang kang tanga.
Parang hindi mo naman ako kilala.
Kilalang kilala kita. <laughs>
Pare! Ayan. O, oh, di ba? Gorgeous, gorgeous. Yes. Ay! Bongga.
Ay!
Ay!
Tangina mo!
Ano ba yun?
<laughs> K-pop!
<laughs> Nahalata mo pala, nahalata mo pala.
Eh! Ganyan, ano oras ka gumising?
Ha?
Ano oras ka gumising?
Ha?
Ay, putang ina! Ay, putang ina! Naka-makeup!
<laughs> Ay, close up ngayon sa akin.
<laughs> Makinis na!
Wala akong reklamo dyan. Hindi, ha? <laughs> May sinasabi ka?
<laughs> Ready?
Oh my God.
<laughs> Ha?
Tingin niya.
Oh?
Oh, putang ina mo
Ah!
Oh?
ko. Sino idol mo? Ba't ka ganyan?
Yung...
Sayawan mo nga ako.
Gusto mo?
Oo.
Sigurado ka?
Oh, parang pang ballroom yan eh. <laughs>
Gusto mo?
Okay.
Dito ka manood ka! Manood ka dito!
Oh, nanonood ako!
Ayaw manood eh!
Nanonood ako.
Di ba na matibay? Di ba naman naman mahusay? Ganto! Gantre! Gantre! Bingo! Bingo! Dapat talaga mo! No? Uy! Ano ba? Ba't tumatawa ka?
Parang ano, yung kumanta niyan, parang kunyari pag walang filter, gano'n. <laughs> Di ba yung kumanta noon, yun yung in-order mo sa Shopee, tapos
Paano?
Ay, oo.
na-disappoint ka sa dumating.
Uy!
Parang ganyan ka ba?
Expectation versus reality.
Wala ka namang ano.
Ha?
Wala namang, ang ina eh.
Ano?
Ano siya?
Ano oras ka gumising?
Ako?
Mm.
Ano yung 7?
Ano, ilang oras makeup mo? <laughs>
Tatlong oras.
Hey! Ito naman!
Parang ang kapal eh.
Alas 6. Okay.
Ang kapal ng, ano ba, anong classic makeup yan?
Makapal ba? Ha?
Anong classic makeup?
Kinamay-kamay lang ni ano eh.
<laughs>
Walang ano eh. Kinamay-kamay ko lang. Nagmamadali ako kanina kasi sabi ko.
Yan yung makeup ng mga K-pop, no?
Oo.
True.
Oo.
Ay, may
At asahan mo.
Kaya ano, K-pop pangit. <laughs>
Mahikaw ka, pre.
Ay, may ikaw! Ay, sa!
Earrings.
Gagi! Earrings ko yan na nagpa-pageant ako.
Huh? Eh, ito.
<laughs> Oh!
Nakita ko sa may daan ano eh, drawer eh. <laughs> Bukas ng drawer, sabi ko, pwede to ah. <laughs> Sabi ko, pwede to ah. Suotin mo nga.
Tangina mo. Sana nag-toothbrush.
Panggen mo na, no?
Eh, ba't dilaw ipin mo? Di ba mga K-pop, mga puti ipin?
Oo.
Ba't dilaw?
Nakalimutan niya.
Kasi makeover.
Boba agad kayo, magsisibilyo sana ako eh. <laughs>
<laughs> Yung ina, may sasayo pa nga yan. Outfit check ko, outfit check.
Outfit check!
Yay!
Kicks? Pants? Anong tawag dito?
Ano?
Okay na eh!
Oh, ay,
Okay na!
Yan yung outfit na naglilinis ng salamin.
<laughs>
Ayan, oo.
oo, kasi, alam mo naman, eh, special yung araw-araw, special sa akin.
Ah!
Siyempre, napasok ko sa school, di ba?
Ba't dati ano yung araw-araw natin parang butas-butas naman yung ano?
Bakit?
Ngayon parang nawala.
Hindi na maingay.
Parang sementado na ngayon ah.
Parang natakpan, no?
Ha?
Oo nga.
Ha?
Ah!
Okay. Yung kanya mabaho, no?
Oh.
Ay, parang may alam akong bagay sa kanya ngayon sa outfit niya.
Ano?
Ano?
Betty!
Oh!
Tara nga dito.
Bakit?
Uy!
Ah!
Oy, ano ba yan?
Tayo nga, ballroom, ballroom.
Parang magbaballroom, ah.
Kakagising lang natin, di ba?
Oo.
Oh, normal lang to, di ba?
Ballroom, ballroom.
Oo.
Oh, normal lang to.
Eh, alam mo naman, gusto ko magigising ako fresh.
Yan.
<laughs> Oo nga, parang fresh.
Ha? Ha?
Ano, ano?
Pre, natalo ka niya sa pagiging fresh
Oo.
Oo nga eh.
ngayon, oh. Oo.
Ano na?
Bagay mo yan, te. Yung ganito, yung kakang.
Woo! Oh?
Oh, cha-cha!
Oh?
Oh yeah, oh yeah.
Oh? Oh, ako lalapit ako.
<laughs>
Uy! <laughs> Oh.
Hindi ka marunong!
Woo! Galing mo! Alam mo pala to?
Ay, yun pala yung tema nila, ballroom.
Ha?
<laughs> Yung akala mo K-pop ka na, pero ballroom yung lumabas. <laughs> Ay, tang
Hey!
Ay!
ina, boss!
Uy!
Ay!
Eh! Ano ginagawa mo dyan?
Ay!
Hindi, naglinis siya ng rep.
Ginagawa mo dyan?
Diyan pala kayo.
Ano ginagawa mo dyan?
I'm sorting things out.
Ay, sorting things out.
Yes.
Ano suot mo? Parang dress.
Hindi oh.
Dress sa akin to eh. <laughs> Eh! Tangina, may mga chocolate pa dito.
Ano yan? Ano yan?
Naglinis kasi ako ng ref.
Kiss ka?
Tinamaan yan, tinamaan.
Oo!
Tinamaan yan eh.
Ano ba? Hindi lang.
Bakit may cake?
Siyempre, pag ganun ko, pagpunas ko ng pawis,
Tinamaan, tinamaan. Kanina. Oo. Sabi sa iyo eh.
Ayan.
ayun naman oh.
Oh.
Parang kilala kita.
Bakit?
Boss? <laughs>
Bossing!
Boss?
Bossing!
Bossing!
Bossing! Kupal ka ba, boss? Kupal ka ba, boss?
Parang kilala kita. Yeah.
Bossing!
Ayan. Parang binigyan niyo naman yung best niyo ngayon para sa A Day in Our Life natin.
Ay, hindi.
Ayun na. Grabe.
Kakagising ko lang.
Ah, gising mo lang yan?
Nakakakurbata.
Sigurado ka?
Nakagising.
Ah, pajama.
Pajama. Ay, pajama.
Pare, ito pantulog mo, di ba? Binili mo lang raan.
Ito yung pantakip ko pag nasisilaw ako sa mga.
Matik yan.
Ah!
Ay, hindi yung ano, yung nakatakip na gano'n eh.
Alam mo?
No shades.
Ayan oh.
Hindi, salamin yan.
Ayan oh.
Ayan, binili niya sa Alberto, sa SM.
<laughs> Tapos, binis sa Alberto.
Ay, di ba? Patulog mo lang yun.
Siya si Alberto. <laughs>
Ayoko na pala.
Raul.
Return ko na.
Anong Raul? <laughs> Si Alberto, si Raul. <laughs>
Alberto! Tara! Ay, ano yan?
Diyos ko.
Kasi ito rin.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh.
Ay!
Si Baby!
Ay! Imagine!
Ko.
Nagluluto!
Uy!
Nagluluto naka-shades!
Diyan pala kayo? Diyan pala kayo?
Eh! <laughs>
Grabe!
Maaga ako nagising para pumunta ko kayo lahat.
Para mag-chat para mag-rap, no?
Hi! Parang maglaro,
Di naman, ah, tulad nila.
Natural na to ah, natural na to ah.
parang kilala ko to eh.
Baby, ang pogi.
Sino?
Justin Bieber?
Ay, uy, Justin Bieber!
<laughs> Justin Bieber.
Natural na yan, pang araw-araw ko to.
Apa ayun yun?
Araw-araw.
Araw, grabe.
Naka-shades?
Nakasigat, nakasigat talaga.
Yan talaga, kailangan, mamaya matapakan tayo ng camera, kailangan dating talaga.
Nagluluto pero
Ay, yung pala
Ah!
Dating bawal.
yun.
Ang gwapo talaga ng baby.
Kaya pala lagi kang fresh, pare, no?
Dating, oh.
Matik yan, dating talaga
Oo.
Dating.
dapat.
Tanggalin mo nga yung robe ni Joanna. Tingnan na namin.
Tama lang, patulog ko
Na!
Naglaban na naman eh.
Sexy mo nga, baby.
Wala tayo nasabi na.
Alam yan, mo, paglutuan mo.
Minsan ang may Zonrox dito, feeling ko dito sila kumain.
Ano?
Ay, kaya pala.
Mga trip nila, no?
Ano yun?
Gari.
Malalaman, malalaman.
Kaya pala, kaya pala.
Ballroom!
Teka lang, teka lang! Yung piluka mo, nasaan na ito yung hairline? Yung hairline nandito.
Parang napanod ka ng konti, ah.
Huwag ka na maingay!
Ah, sige, sige.
Hairline niya nandito.
Balik tayo sa kanya, nakashades dito.
Oh, kaya na.
Oo nga, bakit ka na-shades?
Hmm?
Bakit ka shades?
Mamatalsikan tayo naman.
Ah!
Siyempre yung eyes natin yung beauty mo.
Ah!
Eh!
Eyable talaga.
Eh!
Eyable, eyable.
Diba?
Eyable yan.
Alam niya. Alam niya.
Kasi ka naman tingnan yung mata kasi baka hindi mo na makita si Joanna, no?
Hindi. Ano yun, oh?
Hmm,
Hindi sinasadya, parang sobrang gaganda ng mga outfit namin pagising namin ngayon.
Bakit yan?
Ang galing.
Ay, hindi. Normal lang sa akin.
Talaga?
Normal, no?
Normal yan.
Normal lang to, tandaan mo yan.
Oh, kaya minsan napapasayaw na lang ako tuwing linggo.
Oo nga, no? Oo. Grabe yung makeup mo.
Ha?
Ah,
Oo, pumapatak yung makeup mo.
Mulas.
Jay, umulas ka na, Jay. Umulas.
Mulas ka na, Jay.
Mag-retouch ka doon, bilisan mo.
Umuulan! Mas, ano tayo? Mag-retouch ka lang.
Mag-retouch ka, mabubuking kayo, tanga.
Umuulas? Umuulas.
Oo, umulas.
Mabubuking tayo, bilisan mo!
Oh my God.
Umulas.
Bilisan niyo na.
Ay!
Ay, gorgeous.
Baby, bilisan mo. Nagugutom na yung baby mo.
Ah, SB90, hindi.
Oh my God.
SSB Jensen.
Baby!
Ah!
Ay, parang magtitinda ng Bible eh, no?
Kumulas ka na yung makeup eh.
Parang magtitinda ng Bible, gago.
Bilisan mo na, baby.
Sige na, Jay.
Nagugutom na kami.
Sige.
Ano na?
I love you. Kiss mo ako.
Kaya ginaganahan ako magluto talaga ng mga pormadong ganyan na ganyan.
Iya, boy.
Bilisan mo.
Ay.
Tutulan na.
Ganyan yung damit mo, tapos may kang hotdog, no, gago.
Pare, may prito ka, pare.
Gusto ko yung hotdog.
Ang ina, nakaporma ka, nagluluto ka hotdog.
<laughs>
Kailangan mo tayo kasi matutuwa tayo ng camera. Ang dating talaga.
Eee!
Tapos naka-alalay pa, no?
Ah, pwede, parang ready photoshoot na agad ko na. Di kasi si Ate Misa may ano eh.
Biglaan, biglaan.
Lakad-lakad. O, tira na agad!
Oh,
Diba? Tara na agad!
Kaya yung pare, yung pantalon mo butas-butas, I like me.
Para ready na.
<laughs> Aray, aray.
Like me!
Jay, alam mo ah.
Oh. Alam mo yan. Hindi nga kailangan kasarin.
Alam mo ah.
<laughs>
Ang ina yan.
Nagutom na ba kayo?
Ah, di ba?
Ano na, luto na.
Oh.
Ano to na?
Gutom na ako eh.
Oh, kain na. Sige, tara, tara.
Tara na.
tara, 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 tara.
Let's go in.
Ang ina nga day in our life yan. Parang iba-ibang tao kasama ko
Lakad, gorgeous.
Ila.
eh.
Lakad, lakad, gorgeous. Go.
Ganda ng lakad nyo.
Yes.
Yung takbo ko naman eh.
Chin up, chin up, chin up.
Ako ganda yung lakad ko, Teo.
Hindi niyo man ako in-update. May ganyan pala yung outfit.
Ah.
<laughs>
Wait! Natural natin to kasi, di ba?
Ang ina nyo?
Pang K-pop yung lakad ko eh. Ah.
Ako po ka... Ay, oo nga. Pang K-pop na lakad. Ay, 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 ay.
Bakit baluktot, Jay?
Parang kukunin ni Lord. <laughs>
Baluktot nga eh.
Kukunin ni Lord. <laughs>
Ano ba naman yan? Bakit na lang eh. Nagpupunas ako ng salamin eh.
Ay, oh, parang muna sa salamin ng ano, K-pop.
Ah, gandre, gandre. Gandre, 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 gandre.
Eh! Eh, no!
<laughs>
Ay, na ngayon, simula ngayon, ayoko na sa K-pop. <laughs>
Bakit eh?
Jay, parang ikaw yung naiiba sa mga K-pop.
Inaasar nga ako ni Yaya kanina eh.
Oo!
Na ano?
Para daw akong K-pop na Indiano.
<laughs>
Alam mo yung mga biglang tumatambling?
Tumutulo! Tumutulo!
Tumutu...
Bumubulas ka na, Jay.
Gagi!
Ito na yung foods natin.
Ay!
Siyempre!
Papa, wait lang, wait lang, wait lang.
Oh, wait lang. Tag-isa lang dapat.
Ay, ay!
Boss!
Ano yun?
Boss!
Boss?
Boss!
Bossy!
Oh!
Asin?
Grabe ka naman, salpawan na.
Asin?
Ay, Sin!
Ba't asin?
Woy!
Pinasinan mo, Gar!
Asin? Asin?
Oh, sa'yo yun.
Ah, bago yun ah.
Gusto yun? Bago, bago, bago.
Saan ka galing?
Boss, bago yan ha, boss.
Oh.
Ba't asin?
Saan ako kakain?
Sin!
Ang alat na inalatan mo pa.
Kaya nga eh. Sakit sa
Hindi,
Ayan!
mata yan, pare.
Ba't ang alat ng mukha nito?
Dapat ba asukal?
Ako, aso ko.
Sabi ni JJ, naglalakad K-pop daw. Parang kunin ka ni Lord.
Awit ah.
Naman na naman na naman na naman naman na na.
Ginto! Ginto! Ang mukha mo ay naginto! Ginto!
Ina mo! Kupal ka! Gago!
Tawang gorgeous.
Mga ganyan.
Tawang gorgeous. Eh, ano yung tawang ano?
Bilang, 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 bilang lang, bilang.
Paano yung tawa ni Petty kapag naka-short hair?
Paano?
<laughs> Bilang! Bilang! Kasi ang rich lang, tatlo lang. Di ba sabi?
Ano bilang?
Paano tatlo lang? Paano yung tatlo?
Ganun lang yung tawa.
Yes. Gorgeous na.
Gorgeous.
Wait, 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 tama na.
Pag...
Bagay na, ay.
Ay!
<laughs>
Protected naman to!
Ano ba yan?
Ah, paano tumawa si Henry? <laughs>
Parang
Paano ba?
Ikaw, Jay. Ikaw, Jay.
Ah.
Paano isa pa? Paano, paano? Ano? Ano?
Kasi Gigi Aga.
Tae! Ano si...
Gano'n eh. May ano yung sipon ng hinto.
Really corny.
Tayo na pare, di ako natatawa.
Hindi ko rin na-guess.
Ako?
Tanga ba ako?
Wala akong naintindihan ah.
Mas maganda pa rin yung tawa kung gano'n ah.
Ah. Parang naman, parang nalulusaw tayo, parang nalulusaw yun, no?
Diba? Parang natutunan ko kay Henry, natatawa nga.
Oh.
Tawa ka nga without ano, teeth. Go.
Punta, punta kaya.
Grabe. Ina niyo, nakakatawa ka talaga, Petty.
Ito, kalbo na, kalbo na.
Hindi ako sa kantin!
Sorry. Ay.
Oh my God!
Gagi.
No!
Wait lang ay. Ang baho mo.
Bukas pasok na sa ano yan, nasa may...
Ano ba yan?
Hala, ba't ganon? Parang siya yung nagluto ng hotdog.
Bakit yung pinaalam? Nagsasampay ako ng magand... Balik mo yan.
Ayan, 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 ayan.
Over na.
Mapangit, mapangit.
Okay muna tayo, okay muna tayo.
Kumain na tayo.
Paano kumain ng mga gorgeous na K-pop na...
Nawala yung buhok ko. Nawala yung buhok.
Dito ka, dito ka, dito ka.
River? Oh, si Maroon.
Diyan, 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 diyan.
Namatay, namatay. Oh.
Ah!
Kaya pabili nga akong fishball.
Hotdog! Hotdog! Mura lang! Mura lang!
Oh, wala na.
Moderno pula!
Ito! Mura lang!
Anger juice yan, boss!
Mura na! Mura lang to.
Okay, isa sa akin ah.
Walang free taste yan?
Save yung hairnet ko kasi nagtitinda ako.
Oh, ano, oh.
Hindi.
Halina! Pila, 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 pila!
Hindi na.
Magkano yan, miss? Magkano yan, miss?
50 na lang isa sa'yo.
Mahal, mahal.
Hoy!
Ang galing ng switch.
Sabi ako, naka-hairnet pa ako, naka-dress ako.
Naka-heels pa 7 inches.
Naka-heels pa ako. Para
Eh!
Ano nga ng hairnet mo?
sabihin mo, mahal to.
Hairnet mo? Ano yung hairnet?
Mahal, mahal, mahal.
Oh my God! Nakaka-stress! Kumain na kayo dito.
Ay, ginto, ginto.
Bumili kayo, bumili kayo.
Huwag na.
Ayun.
Sampulan mo muna, baka hindi masarap eh.
Parang model ng Tender Juicy, no?
Paano kumain ng gorgeous? Bilisan mo. Gorgeous, ha?
Ang galing, galing.
Oh, grabe!
Grabe! Grabe! Grabe! Oo nga, grabe!
Ilapit mo, ilapit mo.
Hindi ako matatakot.
Ilapit mo.
Naka-makeup ako eh. Oris si Maru.
Eh, okay!
Alam ko na yung kanta ni JJ. Ang inang bigat, pero.
Ano? Ano?
<laughs> Ang bigat pala yan. Alam ko na yung kanta ni JJ. Good morning, pineapple.
Very good and very nice.
Iba lang.
Good morning,
Parang K-pop na iba lang.
Alak?
pineapple.
Pinagpura ng asin.
Bibili nito maalat?
Gawin niya mo.
Libre na lang!
Libre na lang, libre na yan.
Gago pagpagin nyo ang alat niyan. Sabi, parang model ng Tender Juicy. Okay lang.
Init.
Paano tumawa ang K-pop?
Oh.
Ano? Bakit?
Oh.
Ang baho ng tawa mo, di?
<laughs> Ha?
Mukha yun.
Paano tumawa ang tindera? Ganun na lang, tipid na lang.
Paglogi, ganun eh. Paano tumawa ang gangster?
Ha ha ha.
Yan!
Parang ganun sa ilalim ng lupa. <laughs>
Ano tumawa ang gorgeous? Ako na mag-ano.
Ah. <laughs> Wala pamansin.
Alis si Maru.
<laughs> Paano tumawa yung ano, mga timawa? <laughs>
Timawa! Pag timawa ako agad!
Ay, gaga. Paano tumawa ang ano? Nakamiyo. <laughs>
Boss?
Boss, tawa ka, boss.
Bossing!
Paano tawa mo, boss?
Wait lang, gutom pa ako eh.
Ang tagal!
Okay na.
Tagal, tagal, tagal.
Tagal ah.
Huwag na! Huwag na!
Paano?
Ayun na!
Asan?
Kaya matindigan ko pang K-pop. Music video.
Oh. Last mo na yan, Jay. <laughs> Parang may kulang sa'yo, Jay.
Ano?
Kabaong.
Hindi pang music video yun, pang tik-tik yun eh.
Patay. Papatay ba to? Hindi pa patay to, no?
Jay! Jay, linisin mo mamaya mga ginamit mo pang makeup ah.
Nakita ko sa kabilang kwarto eh. Sa'yo ba yun?
Okay yan ah. Yes, sakto. Linis mo yan.
<laughs> Infected ka na.
Ay, na, Jay. Ang mga K-pop kasi pag naka-fit na pants, bakat.
Bakit?
Sa'yo flat ah. Wala naka-flat.
Baka boxer ako masik.
Ang ina.
Ay.
Boxer mo sikip.
Kung masikip yan, dapat babakat yan.
Hindi, nakatape ko yan, tayo, nakatape yan, nakaganon yan.
<laughs> Masapakin mo mukha mo, kupal ka. Ano nakatape? <laughs> Ginawa mo akong ano ah.
Okay, nagka-tape. Hindi na nag-e-effort yan. Lambi lang meron dyan eh. <laughs>
Masarap itlog.
Hindi ba laglag yun?
Ina mo. Ano?
Wala!
Tangina, panis ka. Oh, sheesh.
Oh, volleyball.
Ganyan matumambay yung mga...
Alright, simula.
Ganun.
Boss, isang request naman dyan, oh. Sa'yo kang ano, pag ang style.
Paano nga ba yun?
Yakiru tara para mutina kori
Tama naman.
Sakit na bidubidab-dab lang eh.
Gangnam Style.
Eh! Hindi makatalon si Juan.
Gangnam Style.
Gagawin mo mukha mo.
Gangnam Style.
Ah!
Hindi na pangkantahan yan, pang sayawan pa.
Pabili ng hotdog.
Buti na lang magaling ako kumanta.
Isa nga pong kondo.
Agent pala.
Isa nga pong kondo.
Telugi ka natin.
Ayaw makisama ng buhok ko.
<laughs> Wala, nalaglag yung bulbul mo. Lang, sige. Wait, naubos yung hotdog. Sino kumain na?
Uy, parang ako.
Ah, dito, ay, no, no.
Tingin mo.
Baka nga.
Di pa ako nakakasubo.
Ano ako? Dalawa mo lang ako.
Dalawa, tag-isa kami.
Dalawa, nag-isa nga lang eh.
Ano nag-isa? Baka dalawa ka rin eh. Sabi niya rito kanina.
Ah,
Nag-isa kami, gaga.
Sabi niya kanina.
isa kami.
Ah,
Isa kami.
Nag-isa kami.
sabi niya kanina.
Ta!
Alam mo, te, yung mga ano, te? Oo, yun yun eh. Wala na ko kwento-kwento.
Ba't ganun yun?
Isa kami yun.
Ano ka na yung hotdog?
Oh.
May daing.
Tuyo, no? Sorry, ito mga offended mga K-pop.
So, yan daw, a day in our life. Ganyan talaga daw yung mga outfit nila.
Ganito talaga. Natural, natural, natural.
Ah, natural na, oh. Tagay mo shades mo. Eh, balik ko na, balik ko na, balik ko na. <laughs>
Ay.
So, ayun, a day in our life.
Yes.
Ito daw sila, every day. Oh, ako lang yung gusgusin every day daw.
Oo.
<laughs>
Aray ah!
Ay, pag ilabos mo, butas pa rin mukha mo eh. <laughs>
Huwag kang ilaglag.
So, naka-shadow ka ba?
Oo, lahat ginawa ko.
<laughs> So, ayun, thank you for watching and goodbye.